Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, Inday Sara Duterte Carpio. Wow, palakpakan tayong lahat, ano? Iyakan naman ng mga anti-Duterte. Alam niyo po, dito sa Taiwan, especially sa Taipei City, meron kaming tinatawag na Mini Manila. Ano ba tong Mini Manila na to? Actually, it is isa tong tour sa isang lugar sa Taipei na kung saan parang Manila. Kasi yung mga tindahan, yung mga binibenta, walang arrangement, talagang kung ano-ano lang binibenta na parang nakikita mo sa Divisoria. Pero alam nyo po, bago pa nagkaroon ng mga domestic helper dito sa Taiwan noong taong 1990, before that, even before that, meron na pong pumunta dito sa Taiwan. At alam nyo kung sino? Si Cory Aquino. So that means napakaganda pala ng relationship ng Taiwanese at Filipino. And even before Cory Aquino, yung asawa niya bago namatay, pumunta din dito sa Taiwan at dun siya nag-check-in sa 5-star hotel sa Taipei na tinatawag nating The Grand Hotel. 'Di ba? And bumalik pa tayo sa pinakamatagal pa, mga 1960s, meron yung presidente natin na pumunta din dito. So, kung ibig sabihin, maganda ang relationship ng Philippines and Taiwan. So, bakit natin sisirain dahil lang sa West Philippine Sea? 'Di ba? It's useless. So, sa palagay ko, pag nagiging presidente si Inday Sara, I'm sure babalik at babalik ang magandang relasyon ng Filipinos and Taiwanese or between Philippines and Taiwan. At hindi na kailangan nating makipaggera. Kasi hindi lang naman dapat sa gera makuha ang gusto mo eh. You can also get what you want with good diplomacy, di ba? Kaya nga sabi ko, iiyak talaga ang mga anti-Duterte kapag naging presidente si VP Inday Sara. Now, talking about Mini Manila, bakit mayroong Mini Manila dito sa Taiwan? Kasi yan ang lugar dito sa Taipei na talagang maraming Filipinos. Alam niyo naman, kung merong simbahan, merong Pilipino, at kung may mga OFW na Filipino dito, meron ding mga tindahan. So, dito sa Taiwan, they wanted to understand more about the Filipino culture, kaya palagi kaming nagtutour doon. And as the guide, ako yung magsasabi sa kanila kung bakit ganito, bakit nagkaroon ng Mini Manila dito, at marami pang iba. So that's when I learned na even then, even Cory Aquino came here in Taiwan. So again guys, meron na tayong dalawang female presidents, 'di ba? Si Cory Aquino at si Madam Gloria.
Alam niyo ba kung sino pangatlo? Wala nang iba, si VP Sara Duterte. At walang ibang karapat dapat maging presidente sa 2028. Siyempre yung inaapi, 'di ba? Kaya sige pa, apihin niyo pa. Magsalita pa kayo ng sobrang daming masama kay Inday Sara. Kasi alam niyo po, as I've said, yung haters mo are your best supporters. It's the best publicity din para kay VP Inday Sara. Kasi alam niyo naman, yung iba dyan na anti-Duterte, baka kunwari lang yan. Pero yung binoto, yun pala, ay si VP Inday Sara. Imagine mo, 32 million. Saan galing yun? Kaya siguro sa mga anti-Duterte, walang personalan, no? Baka trabaho lang, di natin alam.